Maria, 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 Maria.
Twenty-seven hearts beat.
Nakakabighani ang iyong ganda, anghel sa aking mata, Maria ang pangalan niya. Lahat ay gusto siyang makasama, lubos na makilala, lahat ay gagawin basta matikman siya. Kaya sang lupalo, kaya niyang manakop, sasakupin ang mundo mo, ubos ang kwarta mo, kahit na mahirap, gusto siyang mayakap, di mahalaga kung may kakainin pa.
Basta may Maria, I solve na. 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 Basta may Maria.
Nakakabighani ang iyong ganda, anghel sa aking mata, Maria ang pangalan niya. Lahat ay gusto siyang makasama, lubos na makilala, lahat ay gagawin basta matikman siya. Kaya sang lupalo, kaya niyang manakop, sasakupin ang mundo mo, ubos ang kwarta mo, kahit na mahirap, gusto siyang mayakap, di mahalaga kung may kakainin pa.
Basta may Maria, I solve na. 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 Basta may Maria.
Sa akin si Maria, sa akin si Maria, sa akin si Maria.
Pagsubok dinaanan, buti nakayanan ko kahit ako lang mag-isa lumalaban. Madami diyang kalaban, pero di tumigil lumagari lahat sila'y tinapakan. Dati nung wala pa, mas gusto may kasama, pero nung lumawak ay nasanay na mapagsa. Kapag may problema, parang di ko kaya, kaya parang gusto kong kasama si Maria.
Kasama si Maria. Kasama si Maria, siya ang buhay tayo na gusto makasama. Puso't isip ko, siya lang ang papagana. Hindi hindi titigil kahit hindi pa bumababa. Pataas ng pataas, ay walang batas. Kung sino mang umarang ay tsak matotodas. Sa pag-abot ng pangarap, hindi to mahirap, sama-sama bigkasin. Ego you're the way.
Nung ako'y namulat ng realidad, gusto ko na magsipag kasi mundo ay madaya. Para lang wala silang masabi, kailangan mo magpanaraya. Hamon ng buhay kinaya ko, alam mo ko kahit anong pagsubok kakayanin ko. Alam mo ko kahit anong pagsubok kakayanin ko. Alam kong alam mo ang pangalan ko, pero ang aking istorya malabo mo mapasok to.
Nakakabighani ang iyong ganda, Anghel sa aking mata, Maria ang pangalan niya. Lahat ay gusto siyang makasama, lubos na makilala, lahat ay gagawin basta matikman siya. Kaya sang lupalop, kaya niyang manakop, sasakupin ang mundo mo, ubos ang kwarta mo, kahit na mahirap, gusto siyang mayakap, di mahalaga kung may kakainin pa.
Basta may Maria, I solve na. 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 Basta may Maria.